Kumustahin natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na ang mga kababayan nating uh, D D S, post-birthday celebration ng dating Pangulong Digong Duterte. Kumusta? Kumusta ang selebrasyon ng eightieth birthday ng dating Pangulo? Nagsaya ba ang lahat? Nagdiwang ba ang lahat? Nakikita natin merong uh, mga pakunti-kunting selebrasyon sa iba't ibang lugar. May mga grupo po tayong mga nakita, grupo ng mga D D S na ipinagdiriwang ang kaarawan ng ating uh, dating Pangulo. Um, sa The Hague, medyo uh, mas malaki po ang kanilang bilang pero hindi umabot ng isang libo ayon po sa ating source. Maliit lang, hindi naman ganong kalakihan, it wasn't significant yung kanilang bilang. At uh, ang mga tao po na to sa The Hague ay hindi po puro mga taga-Netherlands lahat. Ito po ay galing pa po sa iba't ibang bahagi ng Europa. So hindi po natin masasabi na taga-Netherlands lang ang nandun. Ibig sabihin, yung po mga D D S na galing sa iba't ibang banda ng Europe ay dumalo rin, nakisama uh, din, nag-join sa grupo na yan. By the way mga kababayan, ano po sa palagay nyo? Anong, ano po sa tingin nyo? Meron po bang uh, napala ang mga nagdiwang ng eightieth birthday at uh, may mga napapabalita din po na magkakaroon daw po ng uh, aksyon ang mga maka-Duterte, lalong-lalo na po dyan sa Maynila, na gagawa sila ng paraan para pataubin ang Administrasyong Marcos. Pero mga kababayan, may nangyari ba? Yan ang tanong na malaki. Meron bang nangyari? Napabagsak ba nila ang Administrasyong Marcos? Actually mga kababayan, wala. Wala po yung uh, pagpapagod nila. Walang nagawa. Hindi po umubra, mga kababayan. Wala, napagod lang sila sa kasisigaw ng bring him home, kagaya po ni Ipe, ni Mister Phillip Salvador. Bring him home.
Ang tingin po natin, it's just a waste of time, waste of energy, and it's a waste of money. Lalo na po sa Europa, yung pong mga nag-travel. Pero, you know, mayayaman naman po sila. So, okay lang yan sa kanila. At ang uh, masakit dito mga kababayan, mayroon po tayong mga kababayan sa Qatar na pinaghuhuli po sila. It looks like nagprotesta po sila at nananawagan, pinagsisigawan to bring P R R D home. At hindi po sila nagtanong-tanong. Hindi sila, hindi nila inalam ang batas, ang mga local laws ng Qatar. At yun, <laughs> yun po ang napala nila. You know, I'm so sorry pero ang mga kababayan po nating mga ito ay hindi po nag-iisip na dapat bago ka gumawa ng hakbang, since ikaw ay nasa ibang uh, bansa, hindi mo kabisado ang kanilang batas. Dapat nag-research ka muna, nagtanong ka muna. Kaya yun po ang napala nila. Talagang zero remittance mga kababayan. Masi zero remittance po talaga sila dahil pag sila po dineport, wala na, wala po silang trabaho. Kawawa itong mga kababayan po natin ito. May napala ba sila? Wala. Ang napala nila, yung pong kanilang pagkakakulong at posibleng madeport sa Pilipinas. Do you think matutulungan sila ng pamilyang Duterte? Itong po mga kababayan nating nakulong sa Qatar? Wala na yan. Wala silang maitutulong dyan. Wala na po silang pakialam dyan. Yan po ang totoo. Kaya mga kababayan, mag-isip-isip po tayo. Huwag po nating kalabanin ang gobyerno kung okay naman ang kanilang ginagawa. Diyan nga sa inyong pagmamahal kay former President Digong, dyan pa kayo napahamak. At uh, ngayon, paano niya kayo ano, matutulungan ng kahit si even Sara Duterte, wala po siyang maitutulong sa inyo. Kaya masakit talaga. Masakit ang makulong at posibleng mawalan ng trabaho because you will be deported back to the Philippines. So mag-isip-isip po tayo. Bago po kayo sumuporta kung kanino man, make sure na tama ang inyong paninindigan. Make sure na naninindigan tayo sa tama. Sino ba ang ating pinaglalaban? Ang dating Pangulo. Ang dating Pangulo, alam naman po natin na meron siyang kaso.
Napakaraming pinatay. More or less thirty thousand lives, mga kababayan, Filipinos na walang due process. Issue of corruption. Ang dami niya pong uh, mga pondo. U- umutang po siya ng umutang. Nalubog ang Pilipinas. Umabot sa ilang trilyon. Ang laki-laki na po ng utang ng Pilipinas. Sa loob lang ng anim na taon ng kanyang panunungkulan, sigurado pa tayo na pumunta lahat yan sa mga proyekto? Hindi. Sa totoo po, kokonti po ang kanyang project. Saan pinunta, saan pinunta ni Duterte ang uh, pondo na yan, ang uh, budget na yan. Dahil ang kanyang mga proyekto po, karamihan ay nagsimula pa nung panahon ni PNoy. Kaya nga po tinawag po siyang the ribbon cutting president. Dahil karamihan sa mga projects na completed ay galing pa pinondohan sa panahon ni PNoy Aquino, mga kababayan. Napakalaking, uh, you know, yung inutang po nila. Okay lang kung umutang sila at uh, talagang ginamit para sa bayan, para sa mga Pilipino. Ang problema, mga kababayan, walang resibo kung saan napunta yung mga pera na yan. Yan ba ang best president? Ibinaon tayo sa utang. Yan ba ang best president? Kaya mamuhay tayo sa realidad. Huwag tayong mamuhay sa pantasya. Mga kababayan, lalo na po sa mga D D S dyan, mamuhay tayo sa realidad. Huwag sa pantasya. Dahil uh, sa pantasya kayo, uh, ano, para kayo nananaginip. Sasabihin ba namang best president? Paano naging best president? Saan ang resibo? Alam niyo, ang bababaw po ng mga kababayan natin, meron po nagsasabing, nakinabang ka sa passport. Well, ano naman yung passport na yan? Naging ten years. Halos lahat, lahat po ng bansa ngayon, ten years na. At saka, trabaho naman niya. Well, presidente siya. Trabaho niya kung itaas niya from five years to ten years. At hindi lang Pilipinas ang ganyan. Halos lahat na ng bansa, ten years na. Dapat, ang uh, saluduhan mo ay yung taong uh, o presidenteng nagbigay ng uh, progreso sa iyong bansa. Kagaya po ni PNoy, nagkaroon tayo ng malaking savings. Mga kababayan, gumanda ang kabuhayan, ang ekonomiya. Unfortunately, ang pumalit po, ay uh, mahina sa ekonomiya at magaling sa pagbulsa. Yan po ang katotohanan. Kaya walang nangyari. Plus sumabay pa ang pagkitil sa buhay ng mga kababayan po natin. Kaya hindi po yan best president, but para po sa akin, siya isang beast president, mga kababayan. So, in general, mga kababayan, wala, wala pong uh, nangyari sa sinasabi nilang pagbabadya na patutumbahin nila ang Administrasyon Marcos sa araw ng uh, you know, birthday o kaarawan ng dating Pangulo. Wala pong nangyari. Kahit meron po silang uh, mga gatherings, nagsisisigaw lang po sila ng bring him home, pero wala. Wala na po, tapos na. Finish na, mga kababayan. Wala na po tayong magagawa. Nandun na po yung akusado sa loob ng kulungan. Never na po yan na mailalabas pa. Never, mga kababayan. Believe me. Kaya ang the best na gawin natin, makisama na lang tayo sa gobyerno as long as tama ang ginagawa nila. Makisama, maging isang mabuting uh, citizen, tumulong na lang sa gobyerno. Huwag uh, maging pasaway. Dahil pag magiging pasaway tayo, abay, andyan ang P N P at A F P ang sasalubong sa atin, mga kababayan. Kaya huwag po tayo mag-iisip na tayo ay manggugulo sa ating bayan. Dapat tayo makabayan, maka-Pilipino. Dapat meron tayong pagmamahal sa bayan, hindi yung pag-iisip na bulok na uh, hindi magre-remit para maapektuhan ang ekonomiya ni Marcos o ekonomiya ng gobyerno. You know, damay-damay po tayo dyan. Damay yung pamilya mo, nag- mahihirapan dahil walang allowance. At the same time, apektado rin ang uh, ekonomiya. Although, hindi po gaano mararamdaman yan. Dahil one week lang. Bakit puro ang iniisip natin ay paghihiganti at pag uh, iniisip natin kung paano mapabagsak ang gobyerno? Wala po yan. Hindi po yan magandang pag-iisip. Kung masama ang iyong balakin, hindi ka magtatagumpay. Tumindig tayo kung ano ang tama. Tumindig tayo kung ano ang mabuti. Hindi lang para sa mangilan-ngilan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon at uh, mag-iingat po tayo lagi.